Usapang pride o may pagmamalaki pa rin tayo. Bisitahin naman natin ang iba't ibang mga produktong gawa sa bayan ng Asingan na naging daan na ng pag-unlad ng buhay ng mga residente at ng bayan mula pa taong 2005. Milk and Carabeef production ang focus ng Bantog Samahang Nayon MPC, kaya't ang kanilang mga produkto ay dairy products, desserts at iba pa. Bilang isang well-established enterprising institution sa industriya ng dairy at livestock, kaakibat nito ang misyon nilang magpalaganap ng importansya ng organic farming para makatulong sa kapaligiran. Layunin din ng kumpanya na bigyan ang mga out-of-school youth ng trabaho at mabigyan ng livestock-based trainings para ma-eliminate ang poverty sa komunidad.
Ang Bantog Samahang Nayon po ay nagsimula pa noong 1973 at ito ay na-registered as cooperative 1991. 1991, maraming naging produkto or naging project ang ating kooperatiba. Nga lang, nung una, talagang nahihirapan kami sa pag-introduce sa mga tao yung ating produktong gatas. Kasi hindi nga nila alam na pwede palang itong inumin, yung gatas ng kalabaw. Mga ganun po. Hanggang sa dumating nung time na medyo nabuhayan kami ng loob. Mapalad naman kami at napagtagumpay naman namin yung aming gustong sanang marating. Katotohanan po, eh, itong produkto natin eh, nakarating na sa Malacañang eh. Kasi <laughs> kumukuha sila, binibigay sa mga Senado, sa ating mahal na presidente, vice presidente. Yun po. At saka yung sa partner natin na mga client, ang ating DSWD at saka DepEd, LGUs po. Alam niyo po na kami po nung kami nag-uumpisa, talagang walang-wala. Walang-wala po kami. Pero nung sinabi ko na medyo nakaangat na, kahit tanong po sa ating mahal na LGUs, kami po yung unang tumulong nung pumutok ang pandemic. Opo. At saka hindi lang po dito, lahat po ng ating mga near towns, Municipality, tumutulong po tayo. Kaya very happy po kami na kahit maliit yung kita namin, sinishare pa rin namin sa ating mga kapwa. Bale, itong kalabaw na to ay binigay ng Philippine Carabao Center. Ito po ay nagsimula po kami ng 25 heads, 2007 na binigay sa amin. So ngayon po ay 500 plus na po yung ating kalabaw. Yan, ito po ay ating tangkilikin sana kasi po ito po ay very nutritious na pagkain, hindi lang sa ating mga matatanda kundi sa ating mga bata. At saka po bilang isang magsasaka, ito po ay napakalaking tulong po sa amin kasi ito po ay malaking income sa mga katulad nating maliit na magsasaka. So, paki-support po ang ating industriya ng gatasang kalabaw.
Mula nung nagpa-process kami kasi yung mga iba kasi, sir, on call lang sila kung may kontrata ng DepEd, kung may feeding, ganon. Mga 30 plus po. Pamilyado na, sir, tapos may mga out of school youth, sir, mga estudyante. Ang funny, sir, 2019 yata yung umpisa ng feeding namin. Tapos yung mga estudyante, kasi yung dati, di ba, nag-pandemic sila, puro estudyante po yung mga ano namin, mga employee namin. Proud po, sir. Very proud po kami. Kasi mayroon kaming mga ibang natulungan po.
Maliban din sa mga dairy products, nagbukas din ang Bantog Samahang Nayon MPC ng isang bakery that is offering delicious and nutritious breads katulad ng kalabasa, sweet potato at carrot pandesal na patok na patok din sa mga taga-Asingan.